Pwedeng pwede po yan dito sa kanilang Hi mga Beshies!
Full!
It's me, Miss Yan Salvador, and we are now here sa may Kitty's Heaven Condo kung saan ito po ay cat-themed unit or mga pusa. Kung kaya naman syempre, dinala ko na yung aking meow meow, yung aking...
No! I'm ngaw ngaw.
<laughs> And kasama si Ngaw Ngaw and Ngaw Ngaw, good one, sure ka.
<laughs> Yes.
Ngaw Ngaw and Tita Rakrak, iikutin at ipapakita namin sa inyo ang unit na to. Ay, yung maganda kasi dito mga Beshies, once you book here, yung portion ng kita ng unit na to ay napupunta sa mga stray cats kasi yung owner po nito ay meron siyang mga rescues, rescues, rescue, basta mga nare-rescue. So first, syempre nakita niyo naman ang bed.
Yes.
Ay.
Sobrang ganda. Diba?
<laughs> Paano ganda?
Katulad ko.
Uy! Yes, ito mga bed, and syempre nakita niyo naman ang social kasi meron pang logo sa kanilang um, towel, and hindi siya yung pipitsuging towel kasi ito yung napaka-thick and yung, wat-, yung water absorbent.
<laughs> Yes.
Water absorbent! Ready na ba kayo sa view? O, ayan. Pak!
Na.
View of the Mega World. Tita, what's this?
At ito yung pinaka mga bonggang mga display nila dito. Di ba?
Ay, ano to? For sale?
<laughs>
<laughs> Yes, so syempre naman, di ba? Alam niyo naman yung pinupunta ng mga Pilipino sa mga units ay yung mga Instagrammable cameras.
Yes.
And nakita niyo naman, parang hindi ko na siya gagalawin. And tita, di ba, bago tayo mag-shoot, anong ginawa mo?
Nagplan siya ng buhok. O, di ba?
Yes. O, di ba? Kasi nga, di ba, sa mga hotel, sa ibang unit, walang mga ganyan. Eh, dito, they care for our beauty.
Yes. Complete beauty.
<laughs> So, meron silang pang, meron silang pang um, hair dryer and syempre hair straightener.
Yes.
Yung wala is yung face extractor. <laughs> Speaking of cats, nakita niyo naman, may cat sa lahat ng sulok dito. But cat themed nga. When you are in Iloilo or first time sa Iloilo, don't worry kasi meron naman silang mga where to eat guide and where to go guide. Diba?
Diba? Perfect.
Hindi lang yung bed yung maganda dito. Siyempre yung sofa din. Tingnan mo guys, parang yung mga feather-feather ng kanilang unan, parang cat, cats din yun.
Yes, di ba?
Yeah.
Ma- at makarelax ka talaga dito sa pag-upo mo pa lang, di ba?
Yes.
Di ba?
Yung upuan guys, masaya, masarap upuan guys. Kagaya ng jowa mo, masarap upuan.
Yes, oh, di ba?
<laughs>
At dito naman mga day, ang dining table. Dito ka magkakain kapag kasama mo yung jowa mo.
Parang kumakain kayo, gold yung theme. Tingnan nyo guys, kasi bongga, mamahaling restaurant.
Kapag nasa staycation kayo, usually nagpapadeliver kayo or ayaw nyo na luma-, ayaw nyo nang lumabas. And good thing naman kasi pag nagpa-deliver kayo, meron silang microwave, di ba? Pa-, minsan hindi na nauubos, papainit natin. And meron silang rice cooker over here, meron silang toaster, coffee maker.
Ang mga sosyal na mga plates and plates? <laughs> Mga social na mga ano, ayan. And water, ani water. Ano gani ah?
Heater.
<laughs> Ah, oo.
Waiter na.
Heat-, heater. Meron din silang golden <laughs> scissors, spoon and fork, at golden na golden na mga cooking utensils. Na masasabi mo talaga na chef ako, social na chef ako, kaya ko magluto kasi gold ang tawag mo diri. Ginito ko. And now, let's go to the C R. Kung wala naman kayong gagawin and gusto niyo mag-unwind ako, pwedeng pwede po yan dito sa kanilang pool! <laughs>
Kaya naman, what are you waiting for? Visit Iloilo Conotel de Paraiso on Facebook at magpa-reserve na ng inyong Iloilo Staycation. Located in S M D C Style Residences, just at the back of S M City.